Mo lang ipakita. Hindi pati ako dyan ka. O yan mga idol, si Boy Pilay <laughs> magpiprito na ng ano, tortang talong.
Tortang talong.
Ang hirap pala gumalaw pag isa lang kamay ang gumagana. Wala eh, walang ibang mag-aasikaso nito kundi ako. Ha?
Kaya minutes. Four.
Napakasarap po nito, promise. Kahit pilay tayo, nagagawa ko pa rin yung ano. Mahirap talaga ang ano, walang katuwang sa buhay. Lalo na yung mga anak mo, puro gala lang yung alam.
Ay, wow! Puro gala daw. Kanina pa nga kita dito tinutulungan.
May naririnig ba kayo mga idol?
Ay, ang galing.
May nagsasalita.
Laan nyo guys, huwag kayo makinig dyan. Simula kaninang naaksidente siya, tinutulungan ko na siya. Hanggang ngayong gabi, tinutulungan, tinutulungan ko pa rin siya. Oh, di ba? Di ko siya pinapabayaan. Si kuya kaya, no? Paano talon niya?
Ewan ko nga. Di siguro, hindi man nasaktan si kuya kasi nasa likod. Ako yung
Pero naka, pero nakahiga siya no nung na.
hindi man, tumalon lang sa lumundag kasi di man mabilis yung ano na. Ako talaga yung napuruhan. Kasi ako yung driver eh. Ako yung nasa harap. Namaga yung daliri ko, ang laki na ng maga.
Ba't di mo inoga?
Hmm, kuwan sa noon.
Mamaya kasi magpuputol pa ako niyan.
Nakikita ko may dumi ka sa tenga. Eh, tik panik.
Hmm. Patay mo na.